Oh, we're gonna get our new car.
Yeah.
Wish, wish, your wish is my command. Oh, hopefully one day when we come back here. No?
Mm.
What's up, darling? That's a nice hybrid. Oh, hybrid.
It's a hybrid.
Hmm.
Yeah. That's what I said.
Hello guys, welcome to my vlog. And welcome to my baba.
I'll just quickly go and see.
Are you allowed to park here?
Mm. Look at that, nice.
Who's that sitting there? Is that our? Don't run over the nice car, darling, cause it's not our yet. It's not ours yet.
The black one.
Huh?
Big, lot of petrol.
But remember, it's like mom, and it's a, it's a piece of shit.
I'm gonna bring my car here.
Mom didn't get a spare part from here, you know?
No, she had um Dodge.
She used to have a Dodge or...
Dodge. I won't be a minute.
Okay, darling. So, guys, nandito kami sa Toyota. Yung asawa ko, punta siya doon kasi meron siyang monkey business na gagawin. Hindi pa pala kami order ng magandang sasakyan. Kasi wala, kasi wala pa sa budget. So, sana fingers crossed, Lord. Mga staff naglala. So, na balang araw, no? Darating din tayo dyan. Balang araw. Matutupad man talaga yung mga pangarap mo sa buhay. Basta, ano, work hard kayo. Tapos, pray. Sa, tiwala lang sa Panginoon. Kasi dito rin sa ibang bansa, hindi rin basta-basta ang buhay talaga. Kasi marami ding walang bahay. Sa totoo lang din, ma, uh, swerte na kaming nag, nagre-rent, may bahay, na ganun. Yung iba talaga nakatira sa, uh, alam mo yung van na, kung napansin nyo yung dati kong reels, kaibi- kaibigan namin nakatira sa van. So, palipat-lipat sila. Palipat-lipat lang sila kung siya, kung saan may trabaho, doon siya po. Dadalhin niya yung van niyo. Parang artista van ba, kung parang bahay na rin nila yun. Pero dito talaga kasi, ito, galing, galing talaga sa hiwa, galing sa hi, hiwalay, pag nahiwalay sila, divorso, mag-umpisa talaga sa uno, sa start talaga. So, ganyan dito. Kaya, sa mga, sa mga Pilipina dyan na gusto mag-asawa ng afam, kung nasa sa inyo naman yun, kung piliin talaga ninyo yung maganda yung buhay, parang alam niyo yung ganun, pero bihira lang yan, bihira lang naman talaga ang talagang mamasin magandang buhay na hindi na nagtatrabaho, no? Na, nag, na nakaasa lang sa private na super, na hindi, hindi, na, hindi rin yung normal na pension, kasi yung normal na pension, tama-tama lang talaga yan dito. Yung, yung may pera talaga yung super nila, yung may private na ano talaga, private pension kumbaga. So, at saka, At kung nung alam niyo ba, nung una talaga nainggit ako sa ibang tao kasi pagdating nila dito sa ibang bansa, mari, meron na silang bahay, ganun. Tapos, hindi ko pala iniisip na, <clears throat> mm, na hindi ko naisip na kung gaano kahirap ang buhay talaga dito din. At saka, hindi ko naisip na yung asawa ko galing sa hiwalayan. So, yung mga ari-arian niya dati, di na ano talaga, natigi or nahati talaga sa asawa niya sa sa kanya. So, nag-umpisa ulit kami, nag-work hard kaming dalawa, kaya natutupad din ang aming mga pangarap sa buhay. Hala, naiiyak ako, charot. Ano lang girl, ano tawag ito, emotional. <clears throat> Sorry, medyo ano tayo ng paus. So, yan, ang buhay. At akala lang sa iba na ang ano nga ng buhay dito. Maganda naman talaga, pero you need to work hard talaga para makamit mo yung gusto mo sa buhay.